Good day po mga kalinis. Ayan, todo rampa na naman tayo. <laughs> So hindi, parang palagi po kami mag-aalis sa balutan. <laughs> Ayan po. So syempre, ang dami po na pong gamit na talagang ibinababa namin. Kasi kapag mga deep cleaning or general cleaning, ang dami po talagang panglinis na dinadala. May machines, may ladder. Ayun po. Nagsisimula po ako, wala po talaga lahat yan. So talagang basahan lang po yung dala ko. Ayun po. And then sa tinagal po ng panahon, kaya ayun po, marami na rin pong gamit. And then, ito na po kami sa location. Ito po yung kitchen, ang dumi. <laughs> Diba? Makalat lang siya, pero hindi siya yung sobrang dumi yung area. So, yung gamit namin kasi nakapadagdag dyan. Sabi ng customer ko, yung wala sa list, kunin na ninyo at iuwi or yung iba itapon. So, ayan po. Kaya yung mga kasama ko naman, may napapakinabangan pa at kami din nagpili din po. Kaya, ayun, kinuha din po namin. Ayan nga po, nag-start na po kami maglinis. And sa balcony, si Michael, yung isang kasama na po namin ay nasa CR naman. Yung isa nasa kitchen, and yung isa sa hawak niya ay walls. So, ayan po, ang daming gamit <laughs> namin. Talagang, ano, mga naiwan nung tenant. Kasi may move in na tenant dito. Move out. So, may mga naiwang gamit. Chinese po. And then, ayan po, ang dumi na ng carpet ni ma'am. Sabi ko, ma'am, gawin po natin dyan. I-wash na lang po talaga. Hindi po kayang gawin dito kasi nga po sobrang dumi. And ayan nga po, pig-collapse ko na po yung chairs kasi binigay po sa akin yan ng customers. Sorry, yung table. And then si ate naman po, inaayos niya yung mga nakuha niya, na nagustuhan niya. May rice cooker din po siya dyan. Tapos may kung ano-anong mga anik-anik. <laughs> And ito naman po, nilinis ko pa. Akala ko, sa kanila, yung pala, hindi rin daw kasama. So, binigay din sa akin. So, ang nakuha ko dyan, may foam, may furnitures, and then kung ano-ano pong anik-anik. Yan po lang po yan, kasama din yan. And then anyway, ang dami po, diba? Ang daming binigay sa amin. Finally done na, and bumaba na po kami. And nako, puno na yung sasakyan talaga. Wala na po kaming masakyan dyan. Pati ulo ko. <laughs> Dami po kasing binigay. And then yung kasama ko po, nagtaxi na sila kasi hindi na kami kasya. And marami din po silang dala-dala. Yan po yung kasama ko. Sabi ko, walang gagalaw dyan. <laughs> Yan na po. And kinagabihan, after ng work ko, nag-deliver naman po ako ng mga foods kasi may nag-order po.